Ako po si Missus Marichu Pasyon ng Barangay Dolores, Tarlac City. In behalf of Tarlac Ladies dito po sa aming barangay, ako po ay nagpapasalamat sa training na ito dahil ito po ay lubos na makakatulong sa aming mga kababaihan bilang ina ng tahanan para masuportahan po namin ang aming pamilya. Ako po ay nagpapasalamat ng lubos. Kami po dito sa Barangay Dolores, sa aming pong uh, Mayor, Susan Yap, sa aming pong Governor, Christian Yap, at ang kanya pong Vice Governor na si Missus Lita Aquino. Gayon din po kay Cong Vic Yap. Maraming maraming salamat po. At sana po ay uh, dumami pa po ang ganitong programa para sa aming lahat. Marami pong salamat.
Maraming salamat sa serbisyong Mayap Masaya sa Tarlac! Yay!